Mga Pinoy sa Amerika, pinayuhang maging alerto matapos pasabugin ng U S ang mga nuclear site ng Iran. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Rocky, pinayuhan ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez ang mga Pilipino sa Amerika na maging mapagmatyag sa anumang maaaring mangyari matapos ang pag-atake ng puwersa ng U S sa tatlong nuclear site sa Iran. Ayon kay Romualdez, seryoso ang hakbang na ginawa ng U S dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na ginamit ng U S ang kanilang puwersa laban sa ibang bansa. Dagdag pa ni Romualdez, patuloy ang kanilang panawagan na sundin ang anumang abiso o babala mula sa mga lokal na opisyal upang maging handa kung sakaling may hindi inaasahang pangyayari na dulot ng sitwasyon sa Middle East. Una nang nanawagan ng Pilipinas na kumalma sa sitwasyon at hinimok ang mga sangkot na panig na daanin sa diplomasya ang tensyon kasunod ng pag-atake ng U S sa mga nuclear site ng Iran nitong weekend. Ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A, labis ang pagkabahala ng bansa sa mga kaganapan sa rehiyon, lalo na't maraming Pilipino ang nagtatrabaho sa Middle East. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.